Ayan ang Word of the Norte natin ngayong umaga. Ay, Ang ay, salitang maalat. Ma maalat. Bawal, Bawal sa iyo ang maalat ma na, na pagkain dahil ikaw ay may sakit. Just. Oo, may bato Sapul <laughs> <laughs> Sa uh, Bulinan, sa maasin. Ma Bawal ay maasin ma makan kumu. Wow. Kumu. Maasin is maalat. Yes. Oh. Sa Ilokano, naapgad. Dakas kung kati makan nga naapgad, di ba? naapgad. Na ano dakitin naapgad? Bugoong. Wow. Kalingka, naapgad. Ajipon makwaon ka. Lumji naapgad. Oh. Ajipon? Ajipon makwaon ka. Ano? Ba't kasi umaalis ka agad? Oo nga. Oh, Teka lang, may intent ako dun yun. Ano, ano yun? Ajipon, yun ba yung ano tumutulo tuwing malamig? Hindi. Alam mo kung ano ka, Jipon? Ano? Yan yung ginagamit kapag nagluluto. Anyway, kang kanay. Ako, ka God. Na Adi, mabalin ang sika. Di, malapgal ay makhan. Oh, <laughs> ah, naman siya. Ah. Sa, kapampangan, kapampangan, malat. Malat, Bawal hindi kekat. siya nakakakanta dahil siya <laughs> ay, ay malat. malat. <laughs> <laughs> bawal keka ing malat apamangan. Oh, oh, Bawal keka ing malat apamangan. No. Keka. Oh, keka. Oh, ikaw yun. Mm. Sa Pangasinan, maapgad din. Ay, ako oh, gusto ko oh. to. Sige, agto sa ragyamangan kay maapgad ya kanun oy kanun kanun oy oh, ah. uh, yes. O, ulit ulit sarag ano ang, ang, ang hindi pwede agto sa ragyamangan kay maapgad ya kanun oy mm, kanun uh. oy kanun oy oh, oh, kanun yon. hindi yon kanun <laughs> oo, ano yung maapgad doon Maapgad. Maapgad din. Oo, oo, maapgad din. So, almost same sila. Sa mga, Ni Ilocano, Kalinga, Si Pangasinan ayon at saka Sikangkanae. Yes, halos same same lang din naman. Andito yan no. Na dito sa Northern Luzon talaga. The language is very very similar to each other. Hindi lang ano, hindi lang siguro nalalaman ng ibang tao kasi hindi pa nila na-discover. So through word of the norte dito sa Morning Balik, Balitak-tako. Hindi alam na nila ngayon. Yes, because we believe in the saying. What what goes around is a circle. Eh mong sayo. bago yun ah. why <laughs>